Nakikita nyo ba yung kulay puti sa mga damo? Hamog yan. Dahil sa makulimlim na panahon, ayan. Yan ni hamog dito sa likod ng bahay. Guys, ito na si Sky. Yan na siya. Ah, Sky. Sky. Mabait yan si Sky. Mabait yan si Sky. Come here, baby. Ah, di ba? Balik ka na sa iyong trono. Yung kanyang trono, mayroon ng tubig, tapos mayroon ng pagkain. Para pagdating niya, kakain na lang siya, di ba? Ay, sorry. Okay na. Sky, kain na. Ah, di ba? Kain na siya. So, this time, pupunta na ako kay Miss U. Kasi, check ko kung meron na siyang sisiw. Kain na, Sky. Good morning! Dito sa banda sa ating naglilimlim na si Miss U. Silipin ko kung mayroon na siyang Junakis. Do you have? Meron ka ba? Wala pa siya. Ano pa lang, naglilimlim pa rin. Double check ko. Aangat ko lang siyang konti. Sandali lang, sandali lang. Sandali lang, sandali lang. Sandali lang, sandali lang. Angat lang kitang bagya. Magulat ka mo ako. Wala pa. Excuse me. Excuse me, baby. Painit mo. Wala man mabulok. Sandali lang, sandali lang. Tara, tara, tara. Sorry, Mama. Well, meron tayong bad news. Walang nag-survive sa kanyang itlog. Nasira. Tapos ito, kakalog-kalog. Tapos, siguro masyadong matigas yung kanyang pugad. Na ano, nabasag yung mga itlog niya. Siguro sa sobrang tigas. Pag sumasampa siya, nadurog oh. Ayan. Nadurog yung ano, nadurog yung mga shell. Ang ano lang nito, hindi mabaho talaga. Hindi talaga yung parang bugok na bugok na pagkakaitlog na nabasag, hindi. Nabasag lang talaga siya na malumanay. Kumbaga, ano siya na mahinahon na pagkakabasag ng itlog. Ngayon ito, Wala, ano siya, tumutunog siya, so wala tong buhay na nasa loob. Tapos, ngayon ang mangyayari niyan, ayusin yung kanyang bahay, papalakasin na naman siya hanggang sa pakawag-recover yung kanyang katawan. Tapos, doon tayo magpapasya kung sasalangan na natin siya ulit. So, sa ngayon, yun ang balita ko para sa inyo. Pero, okay pa rin kasi meron pa naman siyang 5 sisiw doon. Ito, no good, no good. Sa mga ganitong pagkakataon, tapos makikita mo yung inahin, malungkot din. Tingnan niyo siya. Nananamdaman din siya, <laughs> nananamdaman. Nakakaan din siya, nagdaramdam din siya, kumbaga. Siyempre, itlog mo yun, inilimlim mo yun, tapos hindi pala na gano'n nag-success. Pero, bebe, wag kang mag-alala, wag kang mag-alala. High strung. Huwag kang mag-alala kasi meron ka pa naman doon. Okay? Kaya natin yan. Najajing! Ngayon, kasama sa kanyang recovery, dadalhin ko na doon siya sa kabila, ilalagay ko siya sa scratch, tapos bukas, papaliguan ko siya para ma-refresh siya kahit papano ma-refresh siya. Tara na, mama. Tara, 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 tara. Opo, tara, tara, tara. Tara na, kawawa naman. Di bali, meron ka pa naman doon eh. Tara. So, dito na muna siya para makapag-recover. Saktong may green. Wait lang. Ay, go. Sorry. Yan siya. Silipin niyo siya, guys. Ganyan. So, it's time para magpakain sa pangkalahatan, kaya hugas kamay. Babalik ako sa loob para pakita ko sa inyo yung aking pagkakamali on my part kung bakit naging ganun yung ending ng mga siguro dalawang itlog, kasi yung isang itlog is ano siya eh, sira siya eh, kumakalog siya eh. So, kumbaga hindi yun valid na lang. Para sa aking kapanatagan ng loob, hindi na lang valid yung isang itlog. Pero malungkot. Pero ito yung mistake ko. Bilang first time na nag-aalaga ng ganyang uri ng manok. Parang masyado siyang matigas. Wait lang. Ikot ako. Masyado siyang matigas. Tapos manipis yung ano niya, yung mga nakalagay na mga dayami. So, parang bilang first time mom si Miss U, hindi niya tansyado yung pagbagsak ng katawan niya, pagtaga niya sa mga itlog. So, tapos wala pang bouncy yung kanyang pinaka ilalim. So, wala talaga. Malaki talaga yung porsyento na mabasagan nga siya. At yun ang nangyari. At hindi ko yun naisip. So, kung yung katulad ko kayo na first time na mag-aalaga din ng mga manok, Sana malaman nyo na dapat pala dino-double check kung maganda ba yung lugar, yung pugad. Kasi akala natin maganda na sa paningin natin, hindi natin na-consider yung pagiging bouncy, yung pagiging malambot, at saka hindi ko rin na-consider na oo nga pala. First time niya na mommy, first time niya na maglilimlim, first time niya lahat. So, yung pagdagan niya sa itlog, yung pagpugad niya doon sa mismong pugad niya, kung paano. So, ayun. At saka, hindi siya mareklamo eh. Di ba malumanay lang siya lagi pag tinitingnan ko. So, hindi siya katulad ng ibang inahin na pag something wrong, maingay siya na nagreklamo siya, madaldal siya. Siya, tahimik kasi. So, siguro, para sa kanya yun ang normal. So, check naman natin yung kay Barangay Donna. Si Blue naman is pangalawa na yata niya pag pangingitlog ngayon. So, parang veterano na siya, veterana na siya sa kanyang larangan na paglilimlim. So, tara, silipin natin. Si Blue, mayroon siyang halaman na ano, ampalayang ligaw. Hi, Blue! Patingin ako sa'yo. Ayan si Blue. Hello, bebe. Yan yung kanyang lugar. Malumanay lang din, katulad ni Miss U. So, babalikan ko na yung lugar ni Miss U kasi kukunin ko na yung kanyang kainan. Ililipat ko sa kanya, pero ilalak ko na muna to. Kunin ko na yung kainan, kunin ko na yung inuman, tapos pupuntahan na natin doon si Miss U. Lagyan natin siya ng pagkain. So, ngayon, papakainin ko na siya para bumalik yung kanyang lakas. Sandali lang, baby. Sandali lang. Sige naman. So, guys, bilang first time na nag-on hand na pagpapadami, pagpapaitlog is malungkot ako. Pero yun nga, thankful pa rin ako kasi mayroon akong 5 sisiw na buhay na nandun sa bahay. At saka ganun siguro naman talaga. Mayroon talagang mga ilan-ilang alon ng pag-aalaga ng mga tatambling-tambling minsan. Pero that doesn't mean na titigil ako kasi ito yung pagkakataon na malalaman ko kung hanggang saan yung aking passion sa pag-aalaga ng mga sisiw. Imagine nyo ha, hindi sa akin yung mga manok na ginamit ko pero meron na akong sariling akin. So, dun pa lang thankful na ako. Kaya, positive lang tayo lagi. Ito si Aling Mimay. Maraming salamat sa inyong panonood.